Sino ang nakita niyong dependent na naintindihan ng maayos yung naiipit na breadwinner?
Yes.
Wala.
Yun.
The only time maintindihan niya yon is if siya kailangan kumayod na para sa sarili niya. Ay, ang hirap pala ng buhay. Naintindihan ko na kung saan nanggagaling si ate.
Pag sobra kang dependent, meron kang certain immaturity. Na baby ka eh. Can you expect a toddler to think about the parents na, wow, mama, siguro ang hirap-hirap ng ginagawa niyo, nagtatrabaho, tapos naglilinis, tapos inaalagaan ako.
Exactly.
Diba hindi naman sasabihin ng toddler yun. The toddler will think about themselves first.
Exactly. Yeah.
Mga breadwinner, tanggalin nyo na sa isip nyo yung sana isipin nila.
Uh, sana maintindihan nila ako.
Hindi. They will not.
They will never understand. Yeah.
So, ano nang gagawin mo?
So, instead of mag-rant tayo na mag-rant ilang taon sa F B or sa TikTok, the better thing to do is, kung may asawa ka na, bumukod ka.
Correct, correct.
Uh, tama?
Dear breadwinner, dapat ikaw ang mag-set ng boundaries kung may mga iresponsable na asa ng asa sa'yo. Tough love is still love.
This is R M, Relationship Matters.
Your online ninong and ninang saying, wag pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.
Pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.